Magandang tanghali po sa inyong lahat.
Magandang umaga po. Ito po ang unang balita ng MagUsapTayoVickyOzawa.
Pinayuhan ng mga Pilipino sa Israel na umiwas sa ilang lugar sa gitna ng tensyon. Pinayuhan ng Philippine Embassy sa Israel nitong Lunes ang mga Pilipino na umiwas sa ilang lugar dahil sa mga alalahanin sa seguridad sa gitna ng tensyon sa Middle East. Sa isang advisory, sinabi ng Embahada ng Pilipinas na dapat umiwas ang mga Pilipino sa Israel ang mga sumusunod na lugar: Jerusalem Temple Mount, Damascus Gate, Herodes Gate, Al-Wad Road, Musrara Road, at ang paligid ng East Jerusalem, West Bank, mga lugar na malapit sa hangganan ng Gaza at Lebanon, Golan Heights, mga lugar na malapit sa mga sensitibong instalasyon tulad ng base militar o outpost, pati na rin ang mga pasilidad ng kuryente at tubig. Ang mga Pilipino ay hindi hinihikayat na pumunta sa mga mataong lugar tulad ng mga mall at palengke para sa mga hindi mahalagang aktibidad. Gayon din ang pagdalo sa malalaking pagtitipon tulad ng mga konsyerto, rally at festival. Pinapayuhan din silang umiwas o umalis sa mga lugar na may patuloy na kaguluhan at karahasan. Sa unang senyales ng panganib, lumikas kaagad at tumungo sa ligtas na lugar. Kung di malayo ang pagtutunguhan, tingnan kung pwedeng magbisikleta, mag-electric scooter o maglakad gamit ang di matataong lugar, ang sabi ng embassy. At yan po ang unang balita na MagUsapTayoVickyOzawa.
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema niyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang susuko sa bawat laban, dito kami hindi ka.
Lalaki from France huli sa pananakit sa matandang namatay. Tokyo Kabukicho. Ayon sa news na ito, hinuli ng mga pulis ang isang lalaki from France, 33 years old, matapos nitong saktan ang isang matandang lalaki na siyang ikinamatay. Nangyari ang insidente noong September 29 na madaling araw sa Shinjuku, Kabukicho. Ang matandang lalaki, age 67 years old, ay kanyang sinaktan at itinulak. Masama ang naging injury ng matanda sa ulo nang bumagsak ito at ito ay namatay sa hospital. Lumabas sa imbestigasyon ng mga pulis na ang dalawa ay hindi magkakilala. Nakita daw ng lalaking lasing ang matanda na kasabay na naglalakad ang isang babae at ito ay kanyang nilapitan. Nagkaroon ng pagtatalo na nauwi sa insidente. Hindi naman inamin ng lalaki ang charge laban sa kanya dahil wala daw siyang natatandaan sa mga pangyayari. At yan ang ating pangalawang balita na MagUsapTayoVickyOzawa.
Chika Talk for today.
Atleta inimbitahan sa show, di umubra. Boy umamin kung bakit ayaw makisawsaw sa away ni Carlos at ng pamilya. May sagot si King of Talk Boy Abunda sa mga nagtatanong kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa niya nakakapanayam ang two-time Olympic gold medalist. Halos lahat nga naman ng talk show host na nakakandarapag na maigi si Carlos sa kanilang programa. At si Tito Boy na lang yata ang hindi pa nakaka-interview dito. Sa isang panayam ng GMA kamakailan, ayon kay Tito Boy ay sinubukan ng kanyang team na inimbitahan si Carlos para makapanayam sa Fast Talk, pero hindi ito nangyari dahil sa conflict sa schedule. Kaya naman ayaw daw muna pilitin pa ng TV host na himayin o ipresenta ang mga kontrobersyang kinasasangkutan ni Carlos. Hindi rin daw totoo na baka maging bias siya sa issue ni Carlos at ng inang ito since makananay siya. Makananay naman daw talaga siya, walang gagawin ng nanay niya na di niya mapapatawad, pero siya iyon. Hindi niya pwedeng i-impose sa iba. Sabi ni Tito Boy, hindi daw niya alam ang story ni Carlos at nanay niya, maging yung brother and sister. Iba yung pag-uusap nila. At yan ang ating Chika Talk for today.